Yan, sa mapagpalang araw sa ating mga master, papakita ko sa inyo mga manok dito sa Calumpit. Ayan. Ayan, mga master, dala-dalawa itong dalang kaibigan natin. No? Bulik, nakapula. Oh. Ayan na, napakaraming bulik ngayon mga master. Oh. Ayan, bulik na naman to. Oh. Ay, gandang bulik oh. May gulang na ito. Ayan, laking bulik niyan. Isang taon na, ano? Ayan, laking bulik oh. Mga bultong-bultong katawan. Oh. Ayan na. Ito pa, bulik yan oh. Ang gandang bulik. Oh. Ayan. Mga kaibigan natin, oh.
Okay, kuhain mo tayo. Walang problema.
Ayan, dahil manok ngayon dito. Halos majority. Puro mga sweater. Oh. At saka bulik, ah, nakikita natin dito. Ah, si Tino, shout out Tino. Ah.
Shout out sa mga sabongero dyan! Sa boss ko Romeo!
<laughs>
Pinabayaan ako!
Di ba nakikita ka yan?
Ala, ala, hindi ah.
Andyan yan.
Hindi ako.
Andyan yan, pupunta ngayon yan. Ah.
Bisaya na ano, di na ako. Napakarami kong views.
<laughs> Sikat ka na, ano? May mga kamaster, gaganda ng bulik. Oh. Yan po. Magandang manok. Oh.
Tawaran ko rin. Two eight niya kinuha eh. Baka
Ayan, napakaraming manok ngayon dito sa Calumpit, mga kamaster.
Sir, laki tol manok.
Yan. Isisa natin para makita niyo mga manok dito. Ang ganda ng mga manok. Oh. Yan. Yan, sinibalang. Yan, mga kamaster. Ganda, oh. Gandang pumpkin ito. Yan. Sa mga nagtatanong dyan, along the highway lang tayo mga kamaster. Yan. Katabi ng Mercury Drug, yan, sa crossing Calumpit. Ayan, uh, dito yan sa may bagong palengke ng Calumpit mga kamaster. Ayan, mga kamaster. Kung gagaling kayo ng Pampanga, gawing kaliwa. Kung galing kayo ng Manila, gawing kanan. Yan. Yan. Sa mga nagtatanong dyan, every Tuesday po, tiyanggihan dito. Alas singko na umaga hanggang ten lang po na umaga mga kamaster. Ayan, napakarami manok dito sa Calumpit. Oh. Ayan, mga kamaster. Ayan, manok oh.